Nanlilimahid na dumi sa makina, yan nga pala isa sa mga plano kong linisin para dito sa ginagawa kong project bike na X R M.
M.
Maghapong napalaban pero sulit din naman yung naging resulta. Ito na nga pala yung day three ng pagbubuo ko dito sa binubuo kong project bike, si Project X R. At dahil sagana sa libag, yung panlabas na itsura nitong X R M na to, yan yung plano kong linisin ngayon.
At. Kaya.
Kaya binalutan ko nga muna pala yung manifold nito, baka kasi pasukin ng tubig tsaka chemical na gagamitin ko. Baka kasi imbis na linis lang, mapa-change oil pa ako.
Balik.
Bali ganito nga pala yung ginagawa kong diskarte kapag naglilinis ako ng makina. Una ko munang pinapanglinis dito, gasolina.
Dahil.
Dahil di kadena tong motor na to, expected ko na talaga na medyo malangis to. Yung ibang may-ari kasi ng decambio, ang ginagamit nilang lubricant ay langis.
Yung.
Kaya talagang parang libag talaga yung dumi ng makina nito, kung saan masikip, doon sumusuksok.
Kaya.
Kaya ako ginagamitan ng gasolina para matanggal lahat ng namuong langis, tapos saka ako to sasabunin.
Kaya.
At makalipas nga lang ang tatlong araw, ay este tatlong oras, natanggal ko na nga pala yung mga langis nito.
At.
Kaya tapos na siya sa pag-half bath, ready na siya mag-swimming.
Kaya.
Nag-shower muna nga pala siya ng tubig na maligamgam. Grabe kasi ang init ngayong araw. Ang purpose nga pala nito para hindi siya lamigin, baka kasi mamaya hindi na mag-start kapag nabuo na.
Um.
At after ko nga pala siya mabuhusan ng maligamgam na tubig, kumuha na nga rin pala ako ng sabon, sasabunin ko na siya.
At. Et.
Ito yung isa sa pinakamatrabahong gawain kapag nagbubuo ako ng project bike, lalo na sa mga decambio. Hindi kasi talaga naiiwasan na hindi dudumi yung makina dahil nga may kadena siya. Kaya sa paglilinis na to, talagang dapat laanan mo na mahabang oras tsaka panahon, tapos samahan mo na rin na sipag at tiyaga.
Kaya.
Dahil siguradong hindi lang likod yung sasakit sa'yo, pati mga daliri mo, may mga parte kasi ditong matatalas.
Dahil.
Pero kapag natapos ka naman, masasabi mong napaka life changing.
Pero.
Kaya after ko nga pala itong makuskus at masabunan, kumuha na rin ako ng tubig, binanlawan ko na.
Kaya. Tap.
Tapos ito nga pala yung pangatlong ginawa ko, gumamit na nga pala ako ng chemical. Ito na may magpapaputi dito sa makina. Bale panglinis talaga to sa kubeta, pero ang sabi nila mabisa rin daw to sa makina. Kaya nung una medyo nagdadalawang isip ako, pero maraming followers ko na nagsabi sa akin ito na effective daw.
Kaya.
Atik talaga, basta Pinoy, napakaraming alam sa mga diskarteng ganito. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa noon, sinubukan ko rin at totoo nga yung sabi sa hula, mabisa nga.
Kaya. Kaya.
Kaya simula noon, ito na talaga yung ginagamit ko. Pero marami namang chemical na nabibili na pwede na magpaputi ng makina.
Pero.
Pero dahil ito lang yung meron ako rito, ito na lang din yung lagi kong ginagamit.
Ang.
Ayoko lang talaga dito, pati yung mga tornilyo natatanggalan din ng kulay kasi kinakalawang. Pero mild na kalawang lang naman, kaya pantanggalin ng liha, kaya hindi ganun ka big deal.
Pero. At.
Kapag gumagamit nga pala ako nito, ang diskarte ko lang dito, bubuhusan ko lang ng chemical, tapos kumuha ko ng toothbrush. Yun lang yung ginagamit ko para kulkulin yung mga part na gusto kong paputiin.
Yun lang.
At madali lang naman malaman kung kailan mo siya dapat banlawan kapag medyo namumuti na yung mga bula.
At.
Kaya nung nakita ko nang pwede na itong banlawan, kumuha na agad ako ng tubig para may pakita ko rin sa inyo kung ano yung naging itsura.
Kaya.
At nung natapos ko na nga yung paglilinis dun sa harapan, dito naman ako sa may bandang likuran. Grabe kasi yung putik dito. Kaya medyo dinamihan ko ng chemical para mas lalong mapaputi ito.
Kaya.
Kaya nung nakuskus ko na rin ng toothbrush, binanlawan ko na rin ng tubig.
Kaya.
Grabe, sobrang linis na rin tignan. At syempre baka lamigin yung makina ni X R hindi na mag-start, kaya dinala ko muna siya rito sa initan para magpatan.
An.
Sa sobrang init nga pala ngayong araw, minsan napapaisip na rin ako na dito na lang magluto ng bulalo sa labas.
Sa
At nang natuyo na nga pala yung makina na X R, ito na nga pala yung naging final resulta ng paglilinis natin sa kanya.
wala
Wala na siyang putik tsaka mga libag, kaya ipinasok ko na rin agad, baka mamaya madampot pa ng iba. Sa part nga pala na to, nakalimutan ko na medyo mainit na nga pala yung makina, buti na lang hindi ko nabitawan. At dahil medyo matagal na nilang namiss yung isa't isa, pagbabatiin ko na ulit silang dalawa, tong makina tsaka tong batalya.
at
At para maikabit nga pala natin yung makina, kailangan ikabit na rin natin yung shock, pati yung mga gulong sa harap at likuran. Kaya yung front shock muna yung una ko sinalpak.
kaya sa
Sana dumating na rin ibang piyesang isasalpak natin dito para hindi tayo masyadong mapending. Halos lahat kasi ng piyesang kailangan natin, nabili ko na, inaantay ko na lang na dumating.
haling
Kaya kapag nandito na sa bahay lahat, sigurado dire-diretso na natin to hanggang sa mabuo.
kaya
At ito na nga pala yung sinasabi ko, dahil hindi pa nga pala dumadating yung wheelset natin, ito muna ang luma ikakabit ko.
at
At doon nga pala sa mga followers ko na nag-offer sa akin ng unit nila, pasensya na po, hindi ko makuha.
at
Punuan pa rin kasi sa garahe, kaya wala tayong makuha bagong unit. At ito na nga pala ang swing arm ikakabit natin dahil kailangan din natin ikabit yung gulong sa likod.
at
Dito nga pala sa may bandang taas nakakabit yan, may makikita kayo dyang saksakan ng ehe.
dito
Medyo masakit talaga sa loob ikabit tong luma, kaya lang no choice, wala pa kasi yung panalpak ko rito. Kaya habang inaantay natin dumating ibang pyesa, pansamantagal, dito muna natin siya ilalagay. Kaya nung naipasok ko na nga pala yung ehe, kinuha ko na rin yung lock nut, hinigpitan ko na rin agad, baka kasi makalimutan ko pa.
kay
At buti na lang napansin ko, hindi ko pa pala nailalagay yung lock ng swing arm.
at
At pati nga pala tong kalawangin shock dito sa likuran, pansamantagal, isasalpak ko muna.
at
Dahil wala pa naman tayong kahang ikakabit, madali na lang naman to palitan kapag dumating na yung mga pyesa natin.
dahil
At salamat nga pala sa mga tao nag-message sa akin, tinuturo nila kung saan ako pwede makabili ng pyesa na X R M.
at M
Halos isang linggo rin kasi ako naghanap ng kaha, buti na lang may nakita akong isa na kumpleto.
G
Genuine kasi hinahanap ko, medyo masakit kasi sa ulo replacement, napakahirap ng fitting. Mabalik nga pala tayo dito sa ginagawa natin, naikabit ko na nga pala yung tornilyo na shock dito sa taas.
at mas
Kaya kinuha ko na rin agad yung impact ko, nila ko na rin agad yung tornilyo dito sa taas, tsaka dito na rin sa baba.
kaya
At sa wakas, moment of truth, nagkita na nga pala ulit yung makina tsaka yung batalya. Matagal na kasi nilang namiss yung isa't isa. Pero magkaiba na itsura nila parehas, mukha na silang brand new.
pero
At dahil nakapagbuo na nga pala ako ng wave, meron na akong diskarte rito kung paano ko ibabalik yung makina kahit ako lang mag-isa.
at ha
Halos parehas na kasi sila na itsura ng frame. Kaya ganito nga pala yung ginawa kong diskarte, inuna ko rito sa may likuran.
kaya
May tatlong tornilyo ang kasi itong dapat mo mailagay, isa sa likuran, isa sa taas, tsaka isa sa gitna.
may kapag
Pag kasi nailagay mo na isa ilalim, pwede mo na itong buhatin para maikabit mo na yung pangalawa tsaka pangatlong tornilyuhan. Kung mamano-manuhin mo kasing buhatin to, tapos uunahin mo sa taas tsaka sa gitna, medyo may hirapan.
kung
Pero kapag inuna mo nga yung pinakailalim, kahit ikaw lang mag-isa, kayang-kaya mo yan.
pero
Kaya nung naikabit ko na nga pala yung tatlong ehe, yung tatlong lock na may ikakabit ko dito sa kabila.
kaya
At dahil napaka-importante nitong tatlong nut na to, kinuha ko na nga pala yung impact ko, saka ako hinigpitan na maigi.
at
Medyo masakit kasi sa ulo yan, lalo kapag sa biyahe ka na wala ng tornilyo.
medyo
Ah, ito na nga pala yung nagawa natin ngayong maghapon. So kung napapansin nyo, may mga pyesa nga pala tayong ikinabit na mga kalawangin tsaka yung mga lumang pyesa. Kasi sa ngayon, hindi pa dumadating yung ibang order natin ito. Kaya para mailagay lang natin yung makina para maitayo na uli siya. Pansamantagal, nilagay muna natin yung lumang rim set niya at saka tong kalawangin na shock. Pero lahat yan, papalitan natin ng bago yan. Once na dumating na yung order natin, syempre, ikakabit din natin yan. So yun nga pala, naikabit na nga pala natin tong makina. Ayan, kung napapansin nyo, napakalayo na nung naging itsura niya. Yung pagkalinis niya ngayon compare kanina na grabe talaga, sobrang dumi. Halos inabot tayo dito ng kalahating araw sa paglilinis pa lang. Pero worth it din naman. So ayan, pansamantala dito muna nagtatapos ang video natin kasi wala pa talaga tayong piyesang ikakabit. Pero hopefully sa mga susunod na araw eh magsidatingan na para tuloy-tuloy na natin maikabit yung mga pyesa ni Project X R. Kaya dito muna nagtatapos ang ating video. Yun lang, ride safe. Kita-kits sa susunod na episode. Alright.